So yun guys, pupunta na ako sa bahay ng pamangkin ko. Ayusan ko kasi ng buhok. Tinawagan na ako guys. <laughs> Ayan po, malapit na ako dito sa bahay nila. Tawag ng tawag yung pamangkin kong pangit.
Ayan na.
Oh, yan na.
Ay, ate, eh, naka-vlog.
Yes! Wow, ang ganda ng Christmas tree nyo. Thank. Wow, ang ganda na.
Si Mama Luz naka-vlog. Eh.
Sobrang pagmamahal sa apo at anak. Oh, tingnan mo, maglola at magnanay na yan. <laughs> Diba, Sab?
Tingala, be. Tingala. Oh my God.
Ayan, ganda-ganda naman ng sab-sab namin. Kamukha talaga si Mama Nimpa. Kamukha pala niyan. Di naman si Mami.
Mama Luz, andyan ba si Papa Ar?
Andun, pumasok. Uy, ang ganda naman ng baby. Kamukha talaga ni Mama Nimpa.
Parang kamukha talaga ni Mami.
Oh, kamukha talaga ni Mama Nimpa at saka ni Papa R.
Pareho kaming maganda.
Kamukha ka ni Ate Princess?
Yes!
Oh, yes! Talaga naman kamukha ni Ate Princess pala yan. Ganda-ganda naman.
Kapit gatas.
Mm-hmm. Ano costume nito?
Kamukha yan ni Singapore.
Wow, Singapore. Kamukha talaga ni Mami Joy Joy. Ay, este, ni Mama Nimpa pala.
Pikit.
Mm.
Hindi.
Ano po? Sino po kamukha mo?
Ate Princess. Sige na, huwag ka na mga tuwiran. Late na tayo, B. Ganun ka lang. Ayos mo ka. Ayos ka lang. Ay, hindi ganyan. Ganun, oh.
Takot.
Hindi, ganun lang, oh. Dali natin, di mapantay yung kilay.
Oy, ang ganda ng aming baby. Oh, di ba guys? Ang ganda. Mm. Ayusan namin to. Harap sa camera, dali. Mm. Di ba? Siya ay Singapore. Singapore po siya guys. Yung kanyang costume ay Singapore. Oh, di ba? Ang ganda. Oh. Ang ganda na. Mag-hi ka, dali. Hi! Oh. Di ba guys? Inayusan na ko lang siya. Yung mami niya ang nag-make up. <laughs> Ako lang dito. Oh. Di ba? Ang ganda-ganda ng aming babies. Baby sub. Ito po yung aking apo. Apo sa pamangkin. Mm. Di ba guys? Ang ganda. So, tcharam!
Ganda niya guys, no? Diba? Sino kamukha mo? Si Mami o si Mama?
Mama.
Si Mama Nimpa. Hindi mo kamukha si Mami, no? Wow! <laughs> Kami, mako, kami magkamukha ni Sab. Di ba, Sab? Hmm. Yun, guys. Kasi may parada po sila. Ano nga ngayon, eh? Ano?
U N.
Ah, U N. Ah, U N pala ngayon, guys. Kaya kanya-kanya silang costume. Ah, siya ay Singapore. Ang ganda. Eh, ano mo, plug mo dali. Mm, ano? Oh, ganda talaga ng baby. Huwag iiyak, ha?
Pwede natin yung mga makeups.
Mm, wag yung, wag kang iiyak kasi, ano, maganda yung. Tapos sasayaw ka, ha? Mm, di ba? Laki na!
Baka ka mga ano sa dulas ah.
Wow! Mm. Oh, laki na!
Chinese yan?
<laughs> Singapore daw siya. <laughs> Aray ko.
Labas ako ng tubig.
Oh, ba't may basura dyan? Pupunta pa siya kay lolo niya. <laughs> Sa,
Labas ako ng tubig ha.
ihatid ko lang kayo dyan.
Tara, sige, Atara.
Umalis na. Ay, umalis na daw. Bilisin niyo. Ayan, guys. Siyempre, ang ganda talaga yan.
Postpone na!
Ha?
Postpone!
Hindi ah.
Sab! Postpone sabi ni Mami Judy.
<laughs>
Hingi kang baon kay Mami Judy.
Uy, ang ganda-ganda naman niya. Hindi nga. Meron ginatan.
Pupunta, bibili pa ako ng ano.